Good morning mga sister! Samahan niyo muna po akong maglinis ng mga alahas. Eto nga at dumating na yung in-order kong lagayan ng necklace. Ayan po siya, yung gray na yan. Sobrang dito sa kahoy, eh feeling ko mas madali ko magagamit yung... Ayan o, madali kasi siyang ilabas, I think, yung gray na yan. At saka ipapakita ko na rin po sa inyo kung paano ko ulit pakintabin ang aking mga diamonds. Or kahit yung mga plain lang na alahas. So maglilinis din tayo ng mga jewelries. Kung mapapansin nyo ay napakagulo naman talaga dito, no? Hindi mo talaga mapapanatili everyday na maayos to kasi nga naman may time na sobrang busy ka, yung tipong mabilisang aalis, kailangan mo lang maghikaw o kung ano dyan mahikaw, masuot mo. Kung anong una mong mahila dyan, tas maglalaglagan yung iba. Ito nga po palang pendant na to, na hawak ko na to na bar. Ito yung pinagawa ko last time na umuwi kami. Kasi marami akong mga sirang alahas. Gawa ko, pinatunaw ko po siya, tapos ayan, Alsael yung nakalagay, meaning Alina, Sabrina, and Ellie. Ito sa salamin na to, ganyan-ganyan lang po yan, pero nandyan na yung mga pwede kong magamit. Para sa akin, mas mabilis kasing pumili dito. Ayan nga, pag open mo, nandyan na lahat. Ikaw na lang ang tatanaw kung ano yung bagay sa O O T D mo. At pagdating naman sa ring, andito rin po lahat. Nakikita nyo, ang dami niyan. fifty ang lagayan niyan. O, diba? Sulit na sulit. Mas mabilis ka rin makakapili kasi may, ayan, nakikita mo sila agad lahat. Ito yung mga sulit na investment na hinding-hindi ko pinagsisisihan. So, eto na nga, maglilinis na nga tayo, ano. Umpisahan na natin ayusin tong mga kaguluhan dito sa, ano, sa aking jewelry box ba to o jewelry display. Ay, bahala na kung anong maitawag ninyo dyan. Basta ayan, puro jewelry po siya. Yung M na yan, kung mapapansin niyo yung pendant na yan, meron akong yellow gold niyan. Tapos ayan po, may puti din po ako. At ayan, K na necklace naman na yan ay para kay Kasu. Baka naman sabihin niya wala siya eh. Para naman di siya malungkot. Bilhan mo din kahit papano. Ito yung sinabi kong sixty centimeters na bibilin ko kasi wala pa talaga ako ng mahaba na sixty centimeters ng Kihei. So buti na lang na nakahanap ako ng medyo konting bigat lang. Ayan, mga fifteen point something grams lang siya. Talaga nito. At saka natuwa ako sa kanya. Hindi ko na kailangan kasing i-open yung likod niya or ganyan. Isusuot ko na lang siya sa ulo ko. Lagay siya sa malalaking pendant, like yung mga coin na mga malalaki. So ayan, nilagay ko muna siya doon. Bagay ito dyan sa kanya. Ito noon ko pa rin to, kaya kung mapapansin nyo may Ledams na name. Ito naman yung last time nga na live ko, binili ko rin para kay Kasu. Baka maiyak na naman eh. Itong ring na to na Cartier naming dalawa. Hindi namin to sa Kumeho. Sabi niya, suotin ko nga muna yan. Sayang naman naka-display lang. Wedding ring namin yan pero naka-display lang siya. At eto na nga guys, maglilinis na tayo ng alahas ano. So eto pong panglinis ko ng alahas, I think mga five to six years na siya sa akin. Nilagyan ko lang po yan, water lang talaga yung nilagay ko. Ilalagay ko sa kanya yung mga ring ko na mga diamonds na to. Itong mga power ring. Isa to sa mga paborito ko, so hindi ko pa sila nalilinis. Pero kung gamitin kasi hindi naman agad nakakapaglinis dahil busy nga. Kailangan mo talaga ng extra time. Papakita ko sa inyo kung gaano sila magiging kaganda uli. Grabe, parang mga bago yan kapag tapos. Ipindutin mo lang tong on kapag ready ka na na linisin sila. Ririnig nyo parang kinukuryente yung tunog, no? So, aantayin mo lang po yan kasi kusang mawawala yan.
At kung tapos na po siya, mawawala na yung tunog niya. So, pwede mo na po siyang kunin. And guys, wala na yung tunog niya. So, iahon na natin sila. Pupunasan ko yan ng pang jewelry para makita niyo kung gaano siya kapika-pika. So, nakita niyo kung gaano kaganda yung mga may diamonds. Eto naman po yung mga plain na alahas ko na matatanda na rin po. Tignan nyo after po niyan, mga sister, para silang mga brand new na jewelries. O, di ba ang cross ko, ang puti-puti na ulit. Ito yung sinasabi ko na monaka ko. Hindi ko to mabebenta kasi may mga pangalan namin to. Alena, Sabrina, Ledam, and Kasu. O, di ba matagal na siya kasi that time wala pang Ellie. Ang ganda niya kasi dalawang klase siya ng heart. With Monaka, meron din siyang mga plain na heart na nandun yung pangalan namin. Tapos ito yung mga bracelet ko. Dito ko na lang siya ilalagay sa gilid ng mga watches. So katabi niya itong mga watches ko dito at saka mga bracelet. So hindi sila kasyang lahat dyan kaya naman ginawa ko yung iba is nandoon sa may color pink. Ito yung bago kong watch na nabili last time na live. Marami na din ako nabawas na watches na nabenta ko. Ito na lang yung mga tinitira ko. Nag-iipon ako ng mga Rolex at saka yung mga branded like, like ng mga Piaget, yung mga ganun. So, sobrang di ko bilang yung mga alahas ko. Ito pa siya noon. <laughs> Listahan na lang po siya. Nakakatawa kasi nakalagay lang doon forty plus na earring. Eh ngayon sobrang tagal na ng lista na yun. Parang mga three <laughs> years na siya. Hindi na lang po bilang ngayon. Pero tanda ko kung ano yung mga alahas ko. Kaya pag may naisip ako, ah, asan yung ring na yun? Nawawala. Ayun na, tsaka ako maghahanap. Ito naman nakalagay sa may bandang baba yung mga accessories ko na mga Hermes, like Dior, yan. Nandito po sila L V, ayan po. Chanel. So, minsan kailangan ko yan, ganyan. Although, bihira naman nagagamit. Pero kasi matagal ko ng mga gamit yan. Ayoko sila ibenta. Nagagamit ko rin naman pag mga event. Yung serpentine na necklace, may yellow gold din ako niyan. Kaya lang pinahiram ko muna dun sa shop para magaya nila.
At eto nga biglang dumating itong black. O so ayan, aayusin ko na rin at iaalis ko na lang yung kahoy. Para pareho sila. Kaya lang magkaibang kulay kasi yung in-order ko. Tatapusin ko na rin talagang linisin ito. Eh, ilang oras din talaga ako dito. Kasi nga bukas ng morning, eh, aalis na naman kami. Nasa Tokyo na naman kami po para mag-live. So alam niyo na mga sister, dagdagan niyo na yung collection ninyo. Ito yung tipo ng collection na hindi hindi mo pagsisisihan. Imagine kung nakabili ka noon, magkano na yung presyo ngayon ng mga kihe? Dumoble na po. Times two na yung mga presyo ng mga kihe ko na nabili ko pa noon. O diba, imaginein mo naman yun na sinusuot mo na pang forma mo. Pag kinailangan mo pa ng pera, ang bilis-bilis mo pang pwedeng gawing pera. Kaya naman kung may ekstrang pera ka, abay huwag kang manghinayang na ibili ng alahas kaysa naman ilagay mo kung saan-saan. Eto na nga, natapos na yung purong gold. So ipapakita ko lang sa inyo kung gaano rin siya magiging kakintab, parang bago. Etong mga alahas ko na to, sa tagal na. Yung iba matanda pa kay Ellie talaga. O diba, imagine, ang tagal ko na talagang nagko-collect. Simula nagtinda ako. O ayan na siya. O diba parang bago. Tapos itong isang pinapahiran ko, eh naku, two years old pa lang si Sabrina. Singsing ko na to. Isa to sa mga kauna-unahan kong singsing. So ngayon magna-nine na siya, edi seven years na din yan. O ayan sila, diba mga sis, sobrang gaganda, parang mga brand new. Diba kahit mapunasan mo lang yan ng pang jewelry, ay naku talaga naman, ang gaganda ulit niyan. At eto naman po yung sa kabilang part. Tingnan nyo kasi ang sarap-sarap na niyan tignan, ang linis niya at ang ayos nilang lahat. Hay nako, ilang araw naman kaya itong ganto kalinis at kaayos. Kasi hindi maiwasang magkagulo-gulo, lalo na pag nagmamadali ka na. Sarap nila talagang tignan. Imaginein mo sa mga investment pa lang na ito, ay ilang milyon na ang na-invest mo. Pa- sama mo pa ang mga bags na to. Ito naman lilinisin ko next. Kaya kung may pera kang pambili, eh, bili lang ng bili. Konting ipon sa bank. Tapos yung iba invest mo sa alahas, sa properties. Ikalat mo ba yung pera mo? Huwag sa isahan lang.
For watching.
Sana na-inspired kayo. Thank you for watching.